When and why do you need to start your laundry business this twenty twenty-five? I have seven tips. Number one is yung busy lifestyle ng mga tao. Marami ngayon ang mas abala sa pagtatrabaho at pag-aaral. So wala silang oras sa paglalaba. So they, they decided na magpalaba na lang. And number two is yung urbanization. Sa pagdami ng mga syudad at mga urban areas, mas naghahanap sila ng practical na solusyon para sa kanilang mga laundry needs. And number, uh, three is yung convenience. Ngayon, pag nagpalaba ka, mas pinipili nila na sa laundry shop na lang kasi within two hours, makukuha mo na ulit or magagamit mo na ulit. And number four is yung limitadong space, yung condo, yung apartment, halos wala nang area din ng, ng, na mag-, makapaglaba. Even sa condo, wala mga drying cages. So number five is yung kakulangan sa kaalaman, especially ma-, sa, marami sa atin yung hindi aware kung paano labhan yung mga pang-opisina. So they decided na yung ex, yung kung sino na lang yung eksperto doon. And number six is yung epekto din ng klima. Minsan maulan, mainit, so ang dami sa atin na nagde-decide na lang talaga na ipalaba na lang. And number seven is yung pag sa laundry business po, ang bilis lang nito dahil ang pinaka dalawa lang ang fixed cost nito, yung rent and salary, and mad-, mabilis lang siyang mas matutunan at mas mabilis din i-monitor. But of course, kailangan yung pumili ng laundry installer na mas makakatulong sa inyo, and yan yung pwede kong sabihin na you have to choose the best, and that is Seb Equipment.